doon sa so court. Cool. Yun na tigay. Wala na dumaglaro kasi may maruya Kaya, Kaya, dito. Dito. Kaya, na daw ako. Pati na maruya ba? Hindi. Wala ka ng maruya? Badminton kasi. Tapos sabi sabi ko, ay ko, may laban. Tapos so sabi niya, bago niya, bawal ka na maglaban kasi may maruya ka na. Ba? Maruya din? Kasi maruya ba? Kasi maruya. Bari naman yung may maruya. Kasi maruya. Ano yun? Hindi yun maruya. Mayura yun. <laughs> Mayura, yun. <laughs> Mayura. Yung ano? Yung ano yun? Yung ano yun? Diba? Yung, ba, yung ano yun? Panguya! Ano maruya? Panguya! Panguya yung panguya! Ang ating mayura! Panguya! Ano yung panguya? Wait nga! Kasi yung nag-exit ko kami! Yung yung mayura kasi! Yung hindi maaano yung mga niyo po! May maruya. ka! may... lang kasi! Ano ka na? Mayura! Sino ka kasi? Nagpa-extray kasi ako! Nagpa-extray ako ulit! Muntan na yung inaan ko yun! Uy! Inaan mo saan na maruya daw!

ano sa lungsod? Mayor, mayor, mayura. Oh, mayura. Sige, dito kasi. Ay, malumanag pa extreme. Yung ano nga kasi, yung, yung pag matanda na. Yan, lagi mayuok, lagi ang kamot, lagi oh, na. Gakuan, oh, gaburok-burok. Oh, Kaya mayura ba? Ano <laughs> ba? Mayura apa? Mayura ba? tawag, ana. toh. Nung mga mama, nung mga kani, kung ano yung pagibig na pang para kang bumatandaka si. Tatay kuan diri ba, may mama katung mga katakangwan kaya nagurotin diri. Sigadumutak. Ay! Alam ko yan. O. Maru Ra yo. Ma, rayuma ding, rayuma. Tay rayuma. yoya <laughs> <Ayur>, <laughs> <laughs> <Yura. laughs> <Yura. laughs>